Bye-bye. Ay, ilaw pa ang kanin. Ay, hilaw pa yung galunggong.
Oh, oh. Upo ikaw. Paano si Danan?
Hindi pa po ako nag-aalmusal.
Ha? Gusto ikaw kain?
Opo.
Ano ikaw gusto kain?
Opo.
Ano gusto mo kakain?
Kahit ano na po, hindi pa po ako nag-aalmusal.
Paano sa Sumarusi, tanghali na, hindi pa ikaw kakain?
Opo.
Meron ikaw pera?
Opo.
Oh.
Ito po.
Nasaan iyo magulang?
Nagsusugal po.
Susugal?
Opo.
Tarantado, sira ulo. Tanghali na, wala pa almusal yung bata. Malapit na tanghalian, sugal pa asikas. Kawawa mata rin. Vicky!
Po.
Ikaw labas dito, pagkain para dito sa bata.
Opo.
Ha?
Hindi na po.
Okay. O, ito iyo pera, ha? Iyo na yan, huwag mo na bayad. Ha? Ah, okay. Sandali lang. Oh. Vicky, muna rin.
Ito na po.
Oh. O, ito, kain mo na niya, ha? Kain ikaw.
Gusto ko ng bata ka.
Oh, kayo kita.
Bakit ka nanonood Ito ang harap ko.
Dito lang. Oh.
Masama yan.
Eh, bakit po si Mami araw-araw lagi po nagsusugal?
Tignan mo yan. Masamang impluwensya sa bata. Hirap na hirap na ako trabaho sa Davao. Puro pagsusugal pala, inatupag mo rito. Napapabayaan pa itong bata, ah.
Kasi kung minsan, wala akong magawa sa bahay, eh. Bored na bored ako.
Huwag ka na mga matwiran at nakasunod mo ang gulay na tayo.
Sige. Wait, wait, wait.